Edward.
Wala na si Cathy, pare.
Hawak na ng medico legal ang sunog na bangkay para maisagawa ng autopsy. Ngayon, inihingi ko ang statement ninyo para sa investigasyon ng kasong ito.
Walang hiya ka, Edward! Pinatay mo ang anak ko!
Sandali!
Pinatay mo ang anak ko!
Ma'am, huminahon ho kayo, ma'am.
Isa ka pa!
Ay! Diyos ko!
Ikaw! Pinabayaan mong nakaw kami ng 100 milyon. Sa ginawa mo na yan, parang ikaw na lang kumuha ng pera! Pero hindi importante yun eh. Ang importante sa amin, ang buhay ng anak ko. Na pinabayaan mo! Kaya kahit ibigay mo man yung buhay mong yan, hindi namin matatanggap yan bilang kapalit sa buhay ng anak ko!
Sandali! Wala kayong karapatan na sisihin ang apo ko. Bakit? Nung bang nasa panahon na namimiligro si Cathy, anong binigay niyo? Pera? Pera lang! Pero ang apo ko, anong binigay ng apo ko? Ang buhay niya! Para lamang mailigtas si Cathy. Naiintindihan niyo ba yon? Alam niyo ba yon?
Wala akong pakialam. Siya ang pumatay sa anak ko! Umasa ako na maibabalik niya sa akin ang anak ko!
Hindi!
Pero wala!
Hindi! Hindi totoo yan!
Wala ang
Ma'am!
Hindi totoo yan!
anak ko!
Ma'am, sir, ginawa ho namin ang lahat. Ginawa namin ang lahat.
Shut up! Huwag ka na makialam dito! Puro excuses na lang narinig ko sa inyo! Patay na ang anak ko!
Hindi totoo yan! Hindi patay si Cathy! Hindi si Cathy ang bangkay na yan! Naniniwala akong buhay si Cathy! Buhay ang asawa ko!
Naghahanap po kami ng kahit na anong bagay o ebidensya para sa ikalulutas ng kasong ito.
Meron ba kayo nakita? Anything that could lead us to the kidnapper?
What about the autopsy? Sigurado ba kayo na yung bangkay na meron kayo dyan, eh bangkay ng anak ko?
Kaya nga po namin kayo pinatawag dito. May nakita po kami isang bagay doon sa bahay na sumabog. Malaking tulong po sa pagkakilala ng bangkay kung ma-identify niyo ito.
Tingnan mo ito. And please identify kung ito nga ang wedding ring ng asawa mo.